Mayroon kang meatloaf.
Oh, Silyo. Thank you!
Ayan. <laughs> Mayroon kang ah, King's Cup.
<laughs> Woo, thank you din! <laughs>
Ay, kay sardinas yan, mang pangalo ng ano, ng, ng ano, dami na sa'yo, ah.
Ayan, masarap nito ah. Oh. Oh. Parang hindi ka masaya.
Masaya, masaya!
Eh, mister mo ba yan?
Yeah! Ay, hindi ko po, mister!
Ay, ba?
Yeah!
<laughs> Sorry. Tapos, eto. Mayroon ka pang Mama Mia Spaghetti Sauce.
Spaghetti.
Yun. So, kompleto na.
Wow!
Ba, ka, ano na.
Ayan. Mayroon ka pang
Mamma mia!
Nangaharang ka pala dyan na pamasko.
ayan!
<laughs>
Mayroon ka pang spaghetti.
Yes! Thank you po!
Ayan.
Thank you po.
Pala nakaharang.
Tapos, mayroon ka pang K F C ketchup.
Ketchup.
<laughs> Thank you po.
Ayan. <laughs> Tapos, mayroon ka pang soft drinks.
<laughs>
<laughs> kay, kay Kuya Andy, mayroon din yan.
Ah, thank you po.
Meron din sa'yo.
Tapos, mayroon ka pang lagayan.
May lagayan. Yes!
Meron din ang ano, no, caretaker siya ni, ano, ni, caretaker siya ni, ano, paring Gimo.
Yan. Oh, buksan mo nga yung kwan, yung, yung damit, eh, bukas mo nga. Tingnan nga natin.
Diyan.
Bagay sa'yo, mataba ka eh. Oh, ay, sexy ka pala. Bagay sa'yo dahil sexy ka. Ayan.
Opo.
Ay, ito. Kapitbahay ko. Ito pa yung kapitbahay ko, mga kawakiwak na napakabait. Ito, may, na, may, mayroon pong nag-sponsor sa channel natin. Ma'am Sandra Coles. Sari-sari naman ito. Ayun. Maraming salamat, Ma'am Sandra. Ah.
Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Bira.
Ito na, mga kawakiwak. Mga daladalahin natin. Akyat natin doon. Ayan. Akyat naman tayo ngayon sa bundok, mga kawakiwak. Yun. Ang hirap ng kuwan ng kalabaw, mga kawakiwak.
Bago po ang lahat, shoutout po muna kay Ma'am J from Middle East. Shoutout din po kay Ma'am Nora Bryant. Shoutout din kay Jude Bikbik Cisneros. Sina-shoutout ko rin Giki Gaming. At shoutout din po kay Sir Randy Basig.
Hello, mga kawakiwak. Magandang araw, magandang gabi, magandang hapon. Saan man po tayo panig ng mundo ngayon. Ngayon po ay mamimigay po tayo ng mga goodie bag. Kaya yung mga giveaways para dito sa ating mga kababayan sa bundok. Dahil sa mayroon pong nag-sponsor sa atin, si Ma'am Sandra Cole Foundation at uh, Sir Edwin Ramos. Ito po silang mga regular natin na nag-sponsor sa tuwing kaya nito mga holiday. So, simulan na natin ang pamimigay.
Ito po yung mga goodie bags, no? Ah, bali fifteen piraso po ito. Ang laman niyan ay ganito. Ito po yung ito po yung nanggaling sa kailan ni Ma'am Sandra. Ayan natin ha. Yun. Ayan. So mayroon siyang soft drinks. Ayan. Ayan, lagyan natin. Mayroong C D O Meatloaf. Mayroong Argentina. Mayroon siyang spaghetti sauce. Yan. Ayun, mayroon pa siyang yan, ketchup. Tapos mayroon pong spaghetti. So, masarap-sarap ito. Medyo masiyahan na sila dito. Ang ginawa ko naman, dinagdagan ko na lang itong mga ito ng uh, kaya nito. Lagyan po natin ng mga ilang kilong bigas. Yan. Mga tuyo. Yan. Kasi dito sa kwan, tuyo sa kadaing, malaking bagay po ito sa kanila. Yan. Mayroon din tayo ditong pinamili ng mga damit. Ayan. Ngayon, depende ito kung kanino ito magkasya, doon natin ibibigay. Marami rin po ito, mga kawakiwak. Ayan, oh. Ayan. Mga goodie bag natin. Yan, mga bigas na yan. Oh. Bale, fifteen na goodie bag po ito ang uh, paabot natin sa kanila. So, dito. So, ako po ay taas pusong nagpapasalamat sa ating mga sponsor, kay Ma'am Sandra Coles Foundation at sa kanyang mga kasamahan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Gayon din po kay Sir Edwin Ramos. Salamat po sa iyo, sir. Pamimigay na natin. Let's go na! Tandaan, papasok dito mga kawakiwak. Tandahan lang tayo kay ang aso dito. Tao po! May tao dyan! Ayun! Tao dyan. Meron po nag... Meron po kababayan tayo na nagpaabot ng, ng pagmamahal sa'yo. Oh. So, ito. Dinalhan na kita dito. Ito. Baka magkasya sa'yo ito.
Okay yan, boss. Okay.
Yeah, uh, jacket. Eh, eh, testing mo nga. Uh, yung jacket.
Tara.
Ayan. Ito, tingnan mo si ganito, ganito kapayak ang pamumuhay dito sa kabundukan, mga kawakiwa.
Ayos to.
Para may may panglakad-lakad pa.
Ayos to, Waki.
Ha?
Ayos to.
Ayos ba?
Oh.
So, ba, tama yan kasi malamig dito eh.
Oh, malamig na eh.
Oo.
Oh, di ayos.
Oo, iayos mo. Yan pa.
Yun.
Galing pa ito sa United States of uh, America.
Gusto ko, lamig oh.
Tama, oh.
Wala no.
Grabe. Tapos, meron kang short. Tignan mo. Oh.
Yun.
Yan.
May pa, meron pa si suot. Oh, ganda yan. Medyo panglakad-lakad mo yan, ha?
Ayos na, ayos na. Oo, okay na to.
Ano? Huwag mo na isusuot.
Oo.
Kasi baka kung anong lumabas eh. Mga kawakiwak.
Magkakadami yan, oh.
<laughs> Oo. So, tapos ito.
Oo.
Ayan. Meron yan face mask. Meron pong mga tuyo yan. Meron bigas. Ha?
Oo.
At saka spaghetti, itlog, corned beef, at saka mga sauce pa yan.
Corned beef.
Basta marami yan.
Oo.
Ito po, ito yung iba galing sa akin.
Mm.
At yung iba naman galing sa kay Ma'am Sandra Coles.
Oh. Nagpapasalamat ako sa nagbigay nitong ano, yung nag-sponsor sa atin, saka si Wakiwak.
Naging sponsor sa atin. Si Sir Ed. Yun! <laughs> Ayan.
Saka si Sir Edwin Ramos.
Erwin Ramos. Ayun. So, ano ay, ganon.
Malaki ng tulong to. Oo.
Kasi ito siya, nag-iisa lang dito. Wala po itong kwan, wala po itong sawa. Wala din siyang anak, pare. Single kwan ka lang dito, ano?
Mm.
Oo, tapos yung pamumuhay niya dito, yun nga, kagaya ko rin, mga nagtatanim-tanim dito. Ayan, may mga saging-saging siya, mga kawakiwak. Tapos, kontento na rin siya sa ganitong sitwasyon dahil sa wala naman magagawa eh. Ayan, tingnan niyo yung kanyang uh, sitwasyon, mga kawakiwak, di ba? No? O sige, pupunta na kami doon.
Sige, sige, oh, sige, Boss Waki.
Okay, okay. Um, tama, pupunta sana ako doon sa iyo eh.
Gagawin kasi ako sa babae.
Ay, ganoon, pupunta sana ako sa iyo, sa bahay mo kasi nga mayroong nagpaabot ng kanilang tulong. Pagmamahal ito, goodie bag, para dito sa mga tao rito. So, isa ka sana mabiyayaan ito, no? Yung itim, parang ito yata yun.
Yan. Mm.
Ayun. Ito, may damit to, t-shirt to. Pagay ko, magkasya sa iyo yan.
Christmas.
Christmas, meron na. Ayan. So, maraming salamat.
Salamat po at sana pagpalain po kayo ng may kapal.
Ayun. Okay. Ayos.
Saka maraming salamat din pala kay Wakiwak.
Ayun. <laughs> Mag-abang-abang din tayo dito. May mga dumadating dito no dumadaan para hindi tayo pupunta sa kanila. Ay, yun! Well ka! Oh. Ayan. Tapos, eh, kuhan mo doon kamera, kuya! Panghalo ka sa puso ng saging, ginataan. So, ayan. O, ito. Ayan. Gina.
Salamat po.
Ayun.
Uh,
Sige, sige. Ganito lang yun ang uh, sitwasyon namin dito, mga kawakiwak. Ayan.
hindi ko po alam ano na pa ano sabi ano eh.
Ah,
Parang sorpresa ba?
ah, ibig sabihin na surprise ka na nakatanggap dito ng ganon.
Oo, na-surprise. Oo.
Lalo na,
Pasok na itong sunod na taon.
oo.
Salamat po sa ano.
O, sige, sige.
Salamat po ulit kay Kawakiwak.
O, sige, sige. Ah, <laughs> ayan, t-shirt yan. Baka magkasya sa'yo yan, ha?
Panlamig na ito maganda ito itong pangsuot, lalo ngayon mag-ano.
Oo, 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 sige. Basta, pagtagaan mo kung pwede, pwede panlakad, pwede magtrabaho dito.
Pas, pampasyal na.
Okay. Oo.
Pinapunta ka, hindi pa rin din ako makapunta ron.
Pero maganda apa.
Oh, meron tayong biyaya. Ayan, ayan.
Hindi maganda apa.
Meron tayong biyaya galing sa ating kababayan, nag-sponsor, no?
Oo.
Para pa ano, lumabas ka doon, pupunta sa baryo, Christmas ka, siyempre required po mag-Christmas, di ba?
Oo.
Ayan.
Oh. Maraming salamat po sa inyong pinagkaloob.
Kumusta pakiramdam nakatanggap ka ng ganon?
Ay, okay.
Masaya ka ba?
Oo, maraming salamat.
Ah, masaya.
Oh, masaya.
Yun! Masaya siya!
Masaya.
Malaking bagay yun, nakapagpasaya tayo ng tao, mga kawakiwa.
Masaya.
Ayan. Oh, after mo na. Okay.
Eh, okay na.
Sige.
Okay. Salamat.
Itong iba, eh, hatid ko pa to sa kanilang mga bahay-bahay.
Oo.
Dali lang ha. May kukunin lang ako. Ito kasi kailangan dito sa bundok, mga kawakiwa. Tabako.
Salamat po.
Ayan. Ayan. Ayan.
Salamat.
Ayan.
Salamat po sa nag-sponsor po nito.
Ayan. Ayan. Kuwan yan, spaghetti kumpleto na. Pang kuwan yan. Pang New Year. Bigyan namin to. Ayan. Nabigyan na natin. Tuloy pa tayo doon. Ah, medyo malalayo pa ito. Mga kawakiwa. Medyo mabigat na ito. Yan. Sabi pa sa ah, pamitas tayo dyan. Sabi naman nila, bahala ka lang dyan, kuha ka lang daw. Sabi sa akin. Ganun yung mga tao dito, mga kawakiwa. Mga mababait din, tsaka hindi mararamot. Oh, saan galing? Ha? Eh. Si Kuya Andre, nandyan?
Tulog.
Meron akong dalang biyaya sa'yo eh.
Ayan na.
Ay, salamat.
<laughs> Mamaya pag mag-Merry Christmas ah.
Ba,
Red, Merry, Red, Red ah.
May damit ka dyan. Ito, ito, mayroon tong damit binigay sa'yo si Madam.
Thank you po. <laughs>
so,
Yun. May isang bahay pa doon, ano?
Kay ano, kay Melba.
ba,
Melba. Ayun, isang kwan dito. Asawa lang ito. Saan ba bahay mo?
Ano po? Yan kay Bantay sila kay
Yan, tumawag kami doon. Ayun. Ano, dito ko na ibibigay.
Oh.
Salamat.
Saan bang damit ito?
Yung ano, yung may damit din.
Kanino to?
Oh, dyan yan.
Saan dyan? Doon?
Oo, kasama. Hindi, dyan.
Ah, may damit ka pa.
Si kuya lang ang
Pambihira ka. Oo, swerte mo ah. Ayan, tingnan natin. Baka kulang. Ayan, may tuyo.
<laughs>
May tuyo. Ka. May tuyo. Kain pala yan. Damit. Ayan.
Galing na.
Tuyo, may damit. Yan.
Kabago.
Oo. Tapos,
Oh.
mayroon kang meatloaf.
Oh, sino? Thank you.
Ayan. <laughs> Mayroon kang ah, King's Cup.
Woo, thank you, Dad. Ay,
Ayan, masarap nito ah. Oo. Oo.
oh,
Parang hindi ka masaya.
Masaya masaya. Thank you.
Gusto mo ba yan? Ay, ba? <laughs> Sorry. Tapos, eto. Mayroon ka pang Mama Mia Spaghetti Sauce. Yun.
Wow.
Ito, kompleto na. Ayan. Mayroon ka pang
Nangaharang ka pala dyan sa
ayan. Mayroon ka pang spaghetti.
Thank you po.
Ayan.
Thank you po.
Tapos, mayroon ka pang K F C ketchup.
Nakaharang.
Ayan. <laughs> Tapos, mayroon ka pang soft drink.
Bago ba?
Kay, kay Kuya Andy, mayroon din yan.
Thank you po.
Tapos, mayroon ka pang lagay.
May lagayan. Caretaker siya ni caretaker siya ni ano parang
Tingnan mo nga yung kwan, yung, yung damit, yung bukas mo nga. Tingnan nga natin. Oo. Okay, ano mo?
Yung tingin muna po doon.
Ah, oo. Ayan, yan. Kami tinignan. Doon kami galing sa bahay mo. Siya, o nga pala mga kawakiwak, siya yung bahay doon kanina na tinawag natin. Na wala. Walang.
Bagay dito sa asawa ko.
Yun. Bagay sa'yo, mataba ka eh. Ay, sexy ka pala. Bagay sa'yo, dahil sexy ka na yan. Oo, oh, may upuan. Punta na kami doon, no? Nagluluto pa kami ng pansit eh. Papunta ka doon doon mamaya, nung, para mapadala kita ng pan... Kung mga alas siyete ng gabi. Eh. Kasi hindi mo ako binabati.
Ay, happy birthday. Happy, happy birthday.
Happy birthday.
<laughs> <laughs> Ganun na, wala nang handa-handa mga kon.
Birthday.
Pansit na lang kami doon mamaya, kakain kami. Saka spaghetti rin, siyempre.
Maganda nga, ikaw ang nagpa-blessing, mas marami pa sanang buhay ang aabutin mo, tapos marami ka pa matutulungan. O, di ba?
Sana nga, oo, sana nga.
Ibang klase ka rin mag-birthday.
<laughs> Oo.
Ang handa mo, tinutulong mo pa.
Oo.
Pansit ka lang, o.
Ah, ito naman, mga, ito naman, galing to sa sponsor natin, no? Tapos yung mga, may mga dinagdag lang tayo para may share din tayo. Pero ganun talaga ginagawa ko. Hindi ako naghanda pagka may mga birthday.
O, taon-taon, taon.
Kain lang ng konti. Kaya, kasi maghanda ka. Ah, masarap kinakain mo, marami. Tapos yung iba naman ay nagugutom. Di ba? Maraming hindi nakakakain. Maganda yung hati-hatiin mo yung biyaya. Para, uh, <laughs>
Isa lang din dyan si, si Ramon.
ah, nandiyan sa, dalhin ko na ito. Baka umalis pa. Meron pa tayong isang hatiran, mga kawakiwak. Ayan.
Maraming salamat.
Salamat po.
Oo.
Maraming salamat sa mga biyaya.
Biyaya.
Yun.
A few inches later.
Ayan. Biyaya ito. Galing sa ating uh, sponsor. Kaya galing sa ating sponsor kay Ma'am Santa Cruz. Oh, anong masabi natin?
Salamat! Sa
Ayun. Ano, tuloy na. Tuloy na kami. Ikaw ang pinakadulo dito eh. <laughs> Sige, sige. Sige bro. Maraming maraming salamat po mga kawakiwak. Nakarating kayo sa dulo ng video kong ito. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sana po mag-subscribe na rin kayo para madagdagan po ang bilang natin. Sa ating mga sponsor, maraming maraming salamat po Ma'am Sandra Coles at sa iyong foundation at sa iyong sa mga kasamahan mo. Gayon din po kay Sir Edwin Ramos, salamat po sa inyo. Ay pagpalain kayo lalo ng Panginoong Diyos at bigyan pa kayo ng mahabang buhay at magandang kapalaran. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Basta salamat po ng marami. Wala akong masabi kundi salamat po ng marami sa inyo mga kawakiwak. Tira na! Wakiwak pa! Ayi! <laughs>
Ako si Kagwang, Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa.